Good morning! Good morning, guys! Today, is ano, Sunday. Guys, meron kami jersey. So guys, kararating lang galing Pinas. So, ang daming nagpagawa sa akin. Halos nasa fifty-two set sets. So, hindi ko alam. Guys, hindi ko alam kung paano ko i-send ito kasi isa-isa yung may-ari. Ang hirap, no? Ang hirap ng ikaw lang inaasahan sa pamilya nyo. Kailangan mong kumayod ng kumayod. Ganyan ako kabait, guys. Kaya sobrang thankful ng magulang ko sa akin dahil isa akong napakabait na anak. <laughs> Joke. Oo guys, ganyan po ako. So, ayan. Ito po yung jersey namin sa lalaki. Yan yung harap. Ito naman yung likod. Tapos yung short. Ito siya. Sa harap. And then sa likod. Ang ganda guys ng tela. Tsaka ang ganda ng pagkagawa. Ang ganda ng pagkatahi. So, sa sobrang dami, need ko po siyang isa-isahin. Kasi wala akong carton. So, ganito lang guys, pinagkakaabalahan ko tuwing, ano, tuwing free time ko. Tsaka super thankful din ako sa mga amo ko kasi sobrang supportive sa mga ginagawa ko. Kasi alam nila na ako lang din inaasahan sa amin. Kaya hindi nila ako pinagbabawalan mag, mag, ano, mag, mag online seller. So, sobrang salamat sa aking mababait na amo talaga guys. Kaya, <sighs> April, April. Pala. One, two, three, four, five. Kulang isa. Melgar, Grace, Jason, Vanessa. Ah, ito na. Si Clem. Parang nakita ko na yung Clem, kan Clem, Clem kanina.
Yan kanina. Diyan kanina. Si trabaho. Trabaho dito pa. Dadalhin ko sa linggo. So, yan guys. Di off ko sa linggo. Kaya, kawawa na naman akong magbitbit ng aking mga paninda. Pero, pero sige lang, laban lang. Ganun talaga guys kasi pinanganak tayo ng mahirap. Kaya kayod ng kayod, harod. Nasaan ba yung Clint na yun? Oh? Pascual. Si Garbon. Si Jomar. Si Alma. Si Carlo. Si Nigel. Dami guys, no? Ay, Ilarde. Dalhin ko ito. Ilarde. Lenny. De La Cruz. Mariano. Isan. Hindi ko mahanap. Nasaan na si Glenn? Julian. Hanap si Glenn. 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 Ah, hirap guys, no? Maghanap buhay. Lalapitan. Ligot. Landisyo. Evangelia. Eh, Rivera. Hindi ko mahanap yung Clint. Nasaan na? Ah, ito. Si Larby. Hindi ko itong dalhin. Si Mangan. Hindi ko siyang dalhin. Ikaw, hindi ko pa alam. Ayan. Nasaan si Glenn? Hindi ko mahanap si Glenn. Ayan guys. Sana Panoorin niyo itong video ko na to para ma-inspire din kayo. At subukan nyo rin mag sideline, sideline kahit may trabaho kayo. Nakakalibang. Pero minsan, ano din, masakit din sa ulo kasi may mga customer kang makunat. Hindi naman talaga maiwasan. Pero haba lang ng pasensya, guys. Ganun talaga. So, ayan. Salamat po sa inyong lahat. At huwag niyo po akong kalimutan i-like, subscribe, comment, and share. Salamat, guys. Bye-bye po. Ayan.